Sagadod pa. Kung su pama kay, kung su pamalana ko ang dara ko iyo.
Good morning, good morning, mga lalabs. Kadarating ko lang ngayon galing sa Manila Zoo. Ayan, sumama ako sa kapatid ko. Titingnan daw niya yung panghuli ng... Ay, tumagilid ng telepono ko. Panghuli ng alimasag. Ah, panghuli ng alimango. Titignan namin kung may laman. Tapos manghuli kami ng hipon, pansahog sa bihon kasi piyesta bukas. Ayan o, mga nipa. Nakakita na ba kayo ng nipa? Ayan o. Yan ang puno ng nipa.
Nipa yan. Nipaan.
Nipal. <laughs> May nipal dito, ipal.
Picture na Pina ang layagan.
Asan?
Uni, oh.
Sa wala sa tuo. Ay, sayang.
Sabi ko na kayo malukso.
Sana sinabi mo sa wala sa tuo.
Dai kamo kaigiling.
May ano, mayroong bumagsak na, ano ba tawag doon? Layagan tawag sa Bicol. Parang bayawak pero may layag sa likod. Ayun pa, ayun pa, ayun. Tumakbo na. Sayang.
Sabi ko, layagan, Pina. Kadarakul pati.
Sayang, tumakbo na.
Maispat ngani dimbang, di mga kadali.
Ang layagan, para yan ano, para yan bayawak. Pero para kasi may layag yan sa likod. Kaya tinatawag namin layagan. Pero magkamukha naman sila ng buwaya. Ay, buwaya. <laughs> Iguana ata ang tawag. Ay, oo, iguana. Ayan. Nagkape lang ako. Dumating kasi ako bago mag-alas 5 ng madaling araw. Sabi ng ate ko, dadaan yun ngayon si Uti. Titignan daw yung ano, yung panghuli ng alimango. Sabi ko, "Ay, sasama ako." Alam nyo ba, mga lalabs, dati ako nanghuhuli ng alimango, kaming dalawa. Parang cage lang naman yun eh. Iiwan mo lang diyan sa may puno na yan ng nipa, itutusok mo para pag lumaki yung tubig, hindi siya ianod. May pantusok yun sa lupa. Malambot yan lupa na yan eh.
Iba man ini, Pina.
Tapos may dala kaming katol.
Iba man ini, o bako man ini bubo sa bubo man.
Ah, bakong bubo, na arog kang ginagamit na kaito.
Iba man kaito kay kawayan, yan, o arog na kay ng bubo.
Ah, yung ano na, net. Hain man ang bubo mo diyan?
Ngaon lang iyo, halat mo na.
Low tide. Kaya hindi malaki yung tubig. Itong tubig na to galing sa ilog. Tapos dito banda maalat na yan siya. Maalat na yan. Yan, di ba? Meron na akong content. Agang-aga nagkaroon akong content. Ang kasama ko, pangalawang lalaki yan. Kasi dalawa lang ang kapatid kong lalaki. Pang-apat siya sa magkakapatid. Sumunod siya sa akin. Di malusong ka dyan.
Bigay na niyo.
Arin pala, akala ko doon sa gilid-gilid. Ganyan kasi kami noon, maglalakad lang kami dyan sa putikan. Iyon pala, andito lang sa tubig. Ayan, kinukuha niya na. Ayan kasi kapatid ko na yan, tingnan nyo. Mapayat siya. Ayaw niyang mataba. Kasi daw kami, mga mataba, high blood. Mayroon? Buklo gayod.
May pasayan no, saradit pa.
Ah, pasayan. Huna ako. Kasag, ay anit.
May panganit.
Na hipon pa lang nahuhuli dyan. Hipon. Ewan ko kung ilang hipon ang naging laman.
Yan, ano, saradit pa.
Asan? Close up ko na patingin. Ako ay 57, siya 55 na yan siya. Si Jose Cabasi, mataba madugi. Ako si Josefina, siya si Jose. Yan. Pira ang nakuha mo?
Eh, pirang pedaso pa ini?
May duwa.
Tulo garo ini, apat.
Pira yan, bubo mo na yan.
Duwang pedaso man lang ini tinaan ko.
Buray.
Para kuha ang pama ko yan, pambihon. Meron kaya duman sa kuyan kaya ng iba. Sa beach.
Tapos, paano yan dyan nakakalaog? Ta piggakudan mo?
May kuyan ini, may labot. Bumibo ang labot kaini.
Ayan pala yan, oh.
Kaini, oh.
Mahaba pala yan, oh. Mahaba pala yan siya hanggang ilalim ng tubig, ng ilog. Oh. Tapos bakal ata yan, kaya lumulubog. Sain hali ang bakal na iyan? Oh, ayun, mayroon pa. Mayroon, oh. Sugpo. Oh, tumatalon-talon pa. Oh. Pumipisik-pisik pa ang sugpo. Yun. Nilagay na doon sa ilalim kasi baka makatalon pa sa tubig ba.
Ay, mahaba pala yan. Ilang layer pala yan?
Tulo may kabanga. Apat, Apat na dipa may kabanga.
Ay, ganun. Apat na dipa at kalahati pala ang lalim niyan. Waray na, wala na.
Hipon baga. Pasayan. Mayong an-it, hay.
Mayo, wala daw ano, wala daw alimango. Hipon lang, hipon. Hipon, hipon. Nadidinig nyo ba ang huni ng ibon? Diyan, oh.
Sira.
Ay, may isda pala. Ayun, oh. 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 Hito yan, hito.
Kuyan.
Talusog.
Talusog.
Bagaong. Bagaong ang saro.
Arongan.
Arongan. Ito ang lambat niya, panghuli niya yan ng mga isda, banak, at kung ano-ano pa.
Bangus ngani kadali suod man saro, lampas sarong kilohon, utob ko sa bawag ko niyang kiagom.
Yun, mayroon daw siyang
Gawang-gawang sibog atyan, pamahaw.
Mayroon daw siyang nilaan na bangus. Hindi niya na binenta yung 1 kilohin na bangus, isang piraso, kasi alam niyang darating ang kanyang mahal na kapatid. Hindi man niya na ako tinatawag na ate. Kahit ako ang matanda. Yun naman kuya ko, hindi ko rin tinatawag na kuya. Tinatawag lang naming ate yung panganay. <laughs> Ayan, 8 minutes na. Pangaduwa na iyan.
Iyo.
Putulin ko na 'to para sa tauwaya ba. Tingnan natin kung may huli pa iyan. Maniknik kasi dito. Kaya nagdala kaming katol. Ayan, bumangga na yung katig doon. Ayun, may isda! Anong sira daw yan?
Malupalo garo eh.
Siguro ano yan?
Malupalo.
Sirena. <laughs> Sirena, oh. May sirenang nahuli. Oh.
Nga, yung maluyong yun, mayong an-it.
Walang alimango. Mahina. Maglalambat pa kami ng isda. Ayan, dala-dala namin yan lambat.
Gawain naman namin 'to nung ako elementary, sinasama ako ni Papa noon mangisda. Tapos nakasuot ako ng ano, ng panlalaki. Naka-sweater, nakapantalon, para hindi nga naman mabilad na mabilad. Ano yung pinakawalan mo uli?
Kuyan ito. Suso.
Suso. Tinapon niya yung suso ba? Suso, suso. Suso, suso, suso. Buuin ko ng 10 minutes.
Tubang niya na duman, oh.
Ha?
Tubang ka na duman, tama sa kaisan mababa.
Ayan, 10 minutes na. Bye-bye. Salamat, mga lalab, sa inyong panonood ng aking video. Thanks for watching. Bye, everyone, and good morning. Today is Abril 30. Bisperas ng piyesta dito sa lugar na 'to. Bukas ang piyesta. Bye!